Alam nyo kasi, kayong mga congressman, huwag kayong sunod na sunod sa utos lang. Kaya kayo napapahamak eh. Sunod kayo na sa utos sa utos ni speaker eh. Oh, ayan tuloy oh, tingnan mo, mukha tuloy kayong ano. Anong tawag nyo dyan? Ayan. Oh. <laughs> Oh, ano na? Pambihira ka naman, kuya, oh. Oh, tuloy.
Of certain criminal laws, including malversation of public funds.
Alam ko na, hinahanap niya doon sa libro yon. <laughs> Sabi niya, asan dito yon? Asan? Hindi ko makita, asan na dito? Ano ba sinasabi mo, Gloria? Oh, asan? <laughs> Di niya alam kung asan doon eh. Dali, asan ba yun dito? <laughs> Hindi ko alam.
And um, the, there is a case quoted um, in twenty oh seven, Standard Chartered Bank versus the Committee
<laughs> Bumubulong-bulong pa eh. Sabi niya, shh, pigilan mo na nga ito. Hindi ko alam ano ba sinasabi to. Halika na, mapapaya tayo dito. Layas na tayo.
on Banks, uh, where the court repeated the rule that an accused occupies a different tier of protection from an ordinary witness. So, um, where the court said, Supreme Court said,
<laughs> Sabi ni, sabi ni, ni Tatang. Kasi ito, ito, ito yung medyo, ano eh, medyo may pagka, uh, hindi ko naman masabing bastos. Pero ito yung muntik makaaway ni, ano eh, ni Marcoleta eh. Uh, siguro kinakaya-kaya niya si Marcoleta kasi party list representative din to eh. Hindi naman binoto ng taong bayan niya, bumoto dyan, yung binoto dyan, yung party list niya. Nagkataon siya yung may-ari ng party list. Oh. Eh, ang problema, hindi niya mahiritan si Gloria. Dating presidente ito eh. At kilalang matalino itong uh, si Gloria. Napakatalino, dati pang speaker to. Tandaan ninyo ha, dating speaker to. So alam niya yung rules. Matalino itong alin to. Kahit ano pa sabihin ninyo dito, ito ang aling na iskandalo at nagsorry lang, tuloy-tuloy mag-presidente niya. Eto ha, eto, eto. Diretsuhan tayo. Etong si Gloria, nakailang taon to na presidente. Diba? Sumobra pa nga ito kasi napatalsik si Erap nun eh. Matalino itong aling. Ito din, alam mo ang tawag dati sa kanya dito, kung maaalala ninyo, small but terrible ang tawag sa kanya. Kasi una yung height niya, totoo namang small siya, pero grabe daw ang talino nito. At saka pagdating sa ano, kita nyo, mantakin nyo ha, yung crisis na kung saan lumabas yung, yung, yung Hello Garci, di ba? It, it was a scandal of the century. Ika nga, yung, yung Hello Garci na yon. Ano, paano niya nalagpasan? Sorry. Tapos ang usapan. Sorry. Yun lang.
Tuloy-tuloy ang pagka-presidente niya. <laughs> I'm not saying malinis siya. That's not my point here. My point is, etong babae nito, itong si, si, si dating Pangulong uh, Arroyo, matalino ito. Huwag niyong pagdating sa politika, napakatalino. Ang tao, pagka gustong kumandidato, naging politician, isa sa mga nilalapitan itong si Gloria, si Arroyo. Alam niyo kung bakit? Dahil sa kanyang karunungan, pagdating sa laro ng politika, matalino ito. Eh, itong mga tinabi sa kanya, nga nga. Ah, mga tinabi sa kanya, mga, mga ewan natin.
Whereas an ordinary witness may be compelled to take the witness stand and claim the privilege at each question requiring an incriminating answer is shot at him. An accused may altogether refuse to take the witness stand and refuse to answer any or all questions.
Grabe yun. Ito'y Supreme Court ruling daw. Di ba? Kung siya ay accused, he may, ah, she or he, ah, pwedeng tumanggi. Oh.
So that has been uh, a supreme. And then there is a portion that the court explained that the right of the accused against self-incrimination also applies to respondents in administrative investigations such as in legislative inquiries in aid of legislation.
Oh, ayun. Kahit daw, oh, sa inquiry lang, ha? Inquiry of, di ba yung tinatawag nilang Senate, uh, any investigation by Kamara o Senate, uh, uh, inquiry lang. Oh, eh pwede tumanggi kung siya yung pinupuntirya o ina-accuse. Remember, V P Sara Duterte, inaccuse siya. Inaccuse siya ng isang congressman na nag-privilege speech na taga Maynila. Inaccuse na siya. Oh, kahit ba sabihin, kasi sinasabi nila, hindi pa naman accuse si V P Sara Duterte. Ano pa lang siya, resource person, even if. Yun ang sabi rin ng korte na binabasa ni, ni, ni Gloria Macapagal Arroyo. Sinasabi niya ngayon, even in aid of legislation, an inquiry in aid of legislation, eh pwede siyang tumanggi kung siya yung magiging accused o siya yung accused. Eh remember, inaccuse na si V P Sara Duterte. So anything na sasabihin niya will be used against her. So hindi siya pwedeng mag-oath. Kasi let the court decide. Eventually, pagkaroon ng karoon ng impeachment, di ba, yun yung pinaplano nila, everything na sasabihin niya dyan can be used against V P Sara Duterte.
Without, di ba? Without yung court proceeding. Kaya nga ho, di ba, anong nangyayari pag inimpeach ka ng Kamara, di ba, nagkaroon ng impeachment, Kamara, anong gagawin? Dadalhin sa Senate. The Senate would be like a court. Kaya nga yung mga senador, di ba, nagsusuot sila ng parang judge. Naalala nyo nun? Sa impeachment procedure. Kasi nga, ganun po yung uh, batas doon. Kaya hindi pe pwedeng basta-basta na mag-oath si V P Sara Duterte since siya yung ina-accuse. Eh, pasensya na po kayo. Matalino si V P Sara Duterte. Matalino pa itong si uh, Madam Arroyo. Oh, di ba? Congressman Arroyo. Tapos ang mga itinabi mo ganito? Eh, hindi naman siya nilalait natin. Kulang lang sa aral.
So that is the point of order I am raising, and there is a Supreme Court ruling to this effect. Thank you, Mister
With that, uh, the chair declares one minute suspension. Recess.
One minute suspension, call a friend ako. Wait, wait, wait! Sabi nung chairman, ah, wait, wait lang! One minute suspension, hindi ko kinaya. Hindi ko kinaya. Hindi ko kinaya. One minute suspension. Oh, kinat ko na to eh. Kinat ko na to eh. Kasi mahaba yung suspension na yan eh. Oh, kinat ko na yan. Ah. Call a friend na siya. Pakitawagan niya. Oh, yun.
Hearing resumes.
Anong gagawin namin? Pakitawagan yung boss natin. Pakitawagan. Oh, tapos kinat ko na kasi ang tagal nung uh, silence na yun eh.
Madam uh, Congresswoman uh, Arroyo, may I know if, uh, may I be clarified if the tenor of your uh, point of inquiry is uh, referring to the sub judice case or rule?
Referring to the sub judice case, but uh, it is saying that uh, when a witness, in fact, is in, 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 in reality the accused, uh, oh, okay.
Ma'am, pakilakas po ng konti. Medyo hindi ko po.
What is saying is that uh, if by the, you know, by the nature, for instance, of the privileged speech, if uh, the witness is not a mere witness, but the person being asked is not a mere witness or a mere person of interest, he is in fact the accused of what seems to be a case uh, including malversation of public funds. And, um, and the court repeated, repeated the rule that an accused occupies a different tier of protection from an ordinary witness. So we, we I, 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 uh, I,
Ayan na, may, may sasagot pa. <laughs> Akala mo naman tama yung sasabihin.
From given what uh, Miriam Defensor Santiago said and the Supreme Court uh, ruling that she's quoting, uh, we cannot, um, what do you call this? We cannot uh, just trivialize. Ah, kasi you're just a witness. You're, you're a witness. Pareho na rin yung witness, resource person. They are not the same. The Supreme Court says they are
They're not the same. The Supreme Court says. Malinaw na malinaw.
not the same. And somebody who appears to be the accused has a different tier of protection from a witness. And in fact, uh, can, can refuse to take the witness stand.
Congressman Flores, you're recognized.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Mister Chair, um, this is an inquiry in aid of legislation, and
<laughs> Not listening. Not paying attention. Kakasabi lang kanina ni Gloria doon, Ru- Supreme Court ruling yun ha. Even in aid of legislation. <laughs> Hindi nakikinig? Ano pinakikinggan mo? Naka-airpod ka?
no one is technically accused of any wrongdoing here, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, look at the speech. Look at the speech, Mister Chair, the privilege.
Ma'am, uh, please, ma'am, please wait to be recognized first.
Mister Chair, may I
Ang bira. Hindi ka kasi nakikinig. Inulit-ulit ko pa nga eh. Hindi, hindi. Sa bagay, wala naman ako doon. Pero inulit-ulit ko pa nga eh. Sinabi ni uh, Congressman Arroyo na even in aid of legislation, yun po yung uh, Supreme Court ruling. Na pag ikaw yung accused na, hindi ka na pe pwedeng mag-witness sa sarili mong... Hindi mo pe pwedeng ikaw mismo mag-incriminate sa sarili mo. Hindi pe pwede yun.
request a one minute recess?
Wait, uh, I will, uh, I will, one minute. One minute recess declared by the chair.
Thank you. Yes.
Oh, tingnan mo. <laughs> Si V P Sara Duterte na humingi ng... Sandali, one minute ha. Tapos umiikot siya, kinausap niya yung mga... <laughs> Oh. Ah, ang galing niyan eh. Ah, galing siya doon. Basta kinausap niya si Gloria, kinausap niya si ah, Marcoleta, sinabi niya, wag na kayo magpaka-stress. Kaya ko to. Hindi, totoo. Mamaya sasabihin niya yan sa interview niya. Wag na kayo magpaka-stress. I got this. Ah, ah. Tapos, biglang pumunta pa siya. Ah, andali ah. Ah. Ayan, ah, ah, ah.
Mister Chair, yes. Mister Chair,
Session resumes.
Mister Chair, may I speak?
You will be given the opportunity later, uh, Madam Vice President.
Okay.
Uh, in any event, the The point of uh, the Honorable Arroyo is uh, well taken, uh, but we will proceed to the oath taking. If the Vice President uh, refused to take his to take her oath, uh, we will respect that.
Ayun. So, yun nangyari. <laughs> So, sa oath-taking pa lang, sunog na po sila, mga kababayan. Sa oath-taking pa lang, wala na. Olat na kagad sila. one C, ano na, ah, sabi nga nila three zero na to eh. Pangatlong beses nang napahiya ang Kamara dito, hindi nila kinakaya ang powers ni V P Sara Duterte. Yun ang totoo.